You're listening to Coexist Podcast with Madam LQ, Nomer Mindmaster, and Tio Bry.
Pag-usapan natin ngayon, nakikita nyo ba yung ano, nagiging, napansin ko lang sa internet, nagiging content na yung pagtulong sa kapwa.
Hmm. Mhm.
Mhm. Actually, yan yung tanong dito sa isang video natin.
Mhm.
Mhm.
Ang alam ko, yung top,
Sino nagtanong? I-shoutout mo nga para ano.
yung pinag-uusapan natin yung episode na paano yumaman.
Oo.
Mhm.
Coming from Bettina Viernes.
Mhm.
Yan, Bettina Viernes, shoutout. Thank you.
Shout out sa'yo.
Thank you.
Ang sabi niya, ano pong take nyo sa mga nagko-content ng pagtulong sa pulubi or mga kapos na kapos po, tapos dumadami po ang nagdo-donate din po sa kanila. Meaning do sa creator.
Mhm.
Mm.
Oo.
Like Syrian Wanderer, <laughs> Raffy Tulfo, and many more.
Hmm.
Mm.
May, binabasa ko lang po ah. Kasi nag ano siya eh,
Oo.
Mhm.
nag name drop siya. Yun. So, yun yung sinasabi mo exactly.
So bago natin sagutin, kung may mga questions kayo at gusto niyo sagutin sa namin sa aming next episode yan, mag-comment na kayo sa aming mga YouTube account.
YouTube. Mm.
Siguro we will do one once in a while meron tayong ano.
Yeah.
Oo, meron tayo isang question. Ako, ang take ko, alam mo naman yan, Noms, nakikita sa akin sa camera, napaka-bastos, napaka ano. Hindi ko pinapakita sa camera yung mga ginagawa ko sa likod. Para sa akin kasi, unang-una, nakakahiya dun sa mahirap, na naghihirap na nga, ibibideo mo pa, tapos bibigyan mo ng, ang hirap, mahirap na yung tao eh.
Totoo.
Ibibideo mo, papakita mo na tinutulungan mo siya, tatanggapin niya yung pera, gutom na gutom yung tao, ibibideo mo, kinontent mo, pinagkakitaan mo pa. Para sa akin,
Nawala na yung integridad ng tao, nawala na yung ano ng tao.
yes.
Dignidad.
Hindi ko ginajudge yung mga taong gumagawang ngayon, but I see that content as parang wala ka namang, kulang ba ng creativity yung utak mo? Kasi para sa akin
Maaari kulang talaga. Kaya nga niya ginawa yun.
Mm.
kasi, ang content creator, pag content creator ka, ang utak mo malaro.
Mm.
Creative.
Creative. Kumbaga, ang dami mong naiisip na content, ang dami mong na ano, alam ni Dayan yan. Di ba? Malaro, malikot. Kung hindi malikot ang isip mo, hindi ka dapat sa pag-content. Ganun yung ano, para sa akin, yung ibang tao, wala nang maisip na content.
Mm.
Yan nila yung ginagawa, tutulong ako. Sa mga Pilipino naman, hindi mo masisising hindi manood dahil kasi unang-una, ang puso ng Pilipino, mababaw ang luha, mababaw ang ano na, uy, grabe, ano, ganyan. Pero para sa akin, if you really want to help, you have to leave the camera at home.
Para sa akin, yun sa akin yun.
Classic.
I might be wrong, I might be right, but
No, you're absolutely correct.
that's my truth. And sasabihin ko yun.
Ay, di ba sabi nga sa Bible, pag nagbigay yung kaliwa mo, huwag mo na ipaalam sa kanan mo.
Oo.
Di ba?
Para sa akin hindi.
Meron din nga ngayon yung mga, ito napapansin ko din, may mga creator na wala nang ibang kinontent kundi ano, pamigay ng <laughs> like mo to para magkaroon ka ng ligaw na 500. <chuckles>
Oo. Tsaka yung mismo. Para sa akin, ito sabihin ko na yung totoo. Para sa akin, parang tayo, wala ka na bang creativity? Kailangan puta bigyan mo ng pera yung tao para i-like yung post mo. Para sa akin, kahit hindi mo bigyan ng pera yan, kung talagang maganda yung content mo, ila-like yan eh. Iaano yan eh. Kaya nga you have to focus on the quality of the content. More than the likes, ano mo. So para sa akin, hindi ano eh. Hindi siya okay. Hindi, tapos isa pang hindi, ang ano rin, hindi naman pet peeve. Pero yung mga tao ngayon, bago na rin yung panglilimos nila sa internet.
Online limos.
Online limos na tinitingnan nila yung, ang tingin nila sa content creator, napakayaman. Totoo naman po, madaming kumikita sa pagko-content. Pero yung mga ibang, like example ako, hindi pa naman ako mayaman eh. Sakto, I'm just starting. Sakto, sakto pa lang. Hindi pa siya yung, kung iniisip nyo ang content creator, lahat mayaman, hindi. Lahat yan, iba. Sikat na, struggling pa din. Di ba? Kaya nga ako, yun yung sinasabi ko nung siya, parang hindi pa pumapantay. Pero ibig sabihin, kahit papaano, masaya kasi ako sa ginagawa ko. Eh, naniniwala ako.
So parang nagkakaroon ng, kumbaga sa economics, no? May supply and demand.
Yep.
Nagkakaroon na rin ng supply and demand dun sa nag-online limos at saka yung mga content creator na nagpo-promote ng mamamalimos, magbibigay sila ng limos. Parang ganon.
Pero ito iba rin naman yung mga nagpapa-competition. Katulad nung isang napanood, bigyan kita ng 1,000 kung sasakyan mo ko, sasakyan kita. Mga ganon. Iba yun. Ang sinasabi ko yung, Day, dali namin kayo sa, iluwi namin kayo sa Iloilo. Eh gago, hindi ako taga Iloilo. Ba't niyo ako dadalhin doon?
<laughs>
<laughs> Di ba?
I think ano, depende siya sa purpose ng content creator. Kasi ako, lagi ako nagpapap-game sa aking page.
Oh. Oh, yun. Okay yun.
Lagi ako nagpapamigay ng GCash.
Hindi, okay lang yun. Games nga eh.
Okay ang games. Okay ang games.
Pero hindi siya yung online limos talaga na...
Hindi sa poverty.
Oo, hindi siya yung poverty porn eh.
Di ba? Hindi sa may nanalo.
Pero gumawa rin ako ng contents ng mga social media experiment. Like, for example, like, may mga challenges ako na pinagawa dun sa mga tao. Tapos, if they do the challenge, I'll give them money. Pero,
Hindi poverty yun.
I think, ano, ayun nga, depende nga doon sa motive ng content creators. Kasi, may content creators ako nakakilala na they're doing like poverty porn, pero parang scripted.
Kumbaga,
<laughs> Mas malala.
oo, may kilala ako na gano'n na scripted.
Scripted.
Yung tipong kunwari may tropa sila magpapanggap na mahirap or something, tas kunwari yun yung tutulungan, may mga gano'n. Just for the content.
Wait lang, ulit, ulit. Meron silang tropa na nagpanggap na mahirap.
Oh, may <laughs>
Puta.
Nagpulube, tapos tutulungan yung pulube.
Tutulungan yung pulubi.
Oo. May mga gano'n kasi ako kakilala na content creators na yun talaga yung mga totoong feeling ko sobra-sobra na.
Asan yung dyaryo?
Poverty porn
Oo.
Oo.
talaga.
Tapos parang, "Oy, kunwari tutulungan kita ganito, ganyan, ganito yung amount, ganyan." Pero tropa din lang nila yun na nagpanggap, 'di ba? Or may mga something naman na tao namimigay ng pera sa social media, pero mga tropa lang din talaga nila yung binibigyan nila doon sa camera. Then, pero may mga kilala din ako content creators na parang lahat ng kita nila doon sa social media nila, binibigay din talaga nila doon sa mga nangangailangan.
Pwede naman yun.
So, parang I think, yeah.
Gusto ko i-shoutout dyan si Mr. Nobody.
<chuckles>
Oo, gusto ko i-shoutout si Navjot.
Yan.
Mismo yan.
Ah, ganun ba si Mr.
So,
Nobody?
Oo.
Oh.
Ganun siya.
ayun. Pero sa ako, it all depends on, ano tawag doon, yung purpose mo every once in a while.
Mm-hmm.
Ako siguro gumawa ako ng ganitong content once in a while, Christmas. Hindi naman dahil sa gusto kong content na pagkakitaan. May ginawa ko dati content eh. I mean, yun yung lola na 90 years old na namamalimos. Tapos, parang pinagkarolingan, nagbasking yung mga friends ko. Tapos nag-donate yung mga tao dun sa busking. Tapos yun yung binigay kay Lola. Kasi walang nagbibigay kay Lola na ng palimos. Tapos after that, nag-donate din ako ng cash. It's just like, it's like promoting of humankind, na faith in humanity in a way.
Pwede rin naman, no.
Pero, once in a while, hindi siya lagi.
Yun. I think once in a while is okay.
<laughs>
Pero yung mga ano laging ginawa mo Wowowee. Ako kasi hindi naman sa ano, yung Wowowee, tinuturuan mo yung Pilipinong bibigyan mo na lang dahil mayaman ako, bibigyan kita ng pera.
Natitrigger ka ba dahil malakas yung content nila? <laughs>
Hindi naman. Hindi naman.
Aha.
Hindi naman. Pero ako kasi, tanggalin mo yung content creation, yung Wowowee, hindi ako natutuwa dyan.
Oo.
Natutuwa ako sa mga babae. Pero ibig ko sabihin, yung Wowowee na fact na yung tinuturo mo sa Pinoy, ay, sumali na lang tayo, bibigyan tayo niyan kasi mayaman yan.
Okay.
Yung the fact na, di ba, kaya tinan mo utak ng mahihirap ngayon. Yung mga mayayaman, ibigay nyo na lang mga pera nyo sa amin. Total, mayaman naman kayo eh.
Ganun na nga sila mag-isip.
Hindi mo tinuturuan yung ano na mangarap, paano magtrabaho ng ano, marangal, di ba? Ng maayos, kumita, di ba? Yung iba, solusyon, magputa. Labo eh, di ba? Yun lang, matitrigger ako. <laughs>
Actually, mas matitrigger ka yung sinabi, yung net worth daw ni Elon Musk is 248 billion.
Oh.
Tapos yung tao daw sa planet, 8 billion lang. Eh, ba't hindi na lang daw niya tayo bigyan tag 1 billion?
Ay, kalokohan yun.
Kaloko. Kahit ako mayaman, hindi kita bibigyan kahit piso eh. Di ba?
<laughs>
Kalokohan din yun.
Di ba? Pinaghirapan ko ito, ang hirap-hirap. Hindi nyo alam yung pinagdaanan ng mayaman. Ilang...
Hindi, tsaka yung mga nagagawa ni Elon Musk para sa mundo.
Nakita mo ba yung nag-nervous breakdown si Elon Musk? Yung sa may video siyang ganun. Yung pag-launch ng SpaceX, dalawang beses. Isa na lang bankrupt siya. Yung pangalawa,
yung mismong ano, yung mismong last niya.
Oo.
Bankrupt na talaga yun <laughs> kung hindi lumapag yun.
Kung hindi lumapag. Grabe yung pinagdadaanan nila para kitain. Tapos bibigyan ka lang.
So yung SpaceX, nakalapag siya sa Mars?
ano
Hindi pa, hindi pa.
Ah, hindi pa. Hindi ako updated.
Pero yung rocket.
Yung launcher.
Oo,
yung launcher. Na kabalik. Kasi nga napakamahal para pag-launch, one time big time lang.
Oo.
Sabog na.
Parang fireworks. Yung 1 million mo nasunog na.
So yung launcher nakarating ng Mars.
Hindi.
Yung ano ba? Satellite?
Lumipad and nagland.
Bumalik uli sa lupa para pwede uling gamitin.
Ah, okay.
Yun ang ginagawa ng SpaceX.
Karaniwan hindi na bumabalik.
Eh, ano yung sabi na nakarating sa Mars before? Na parang
rover lang yun, rover.
Rover. So, padala sila ng rover, nakarating sa Mars.
Mm.
So, natakasan niya yung firmament.
Ibang usapan pa yung Ibang usapan pa yan eh.
<laughs> Usapan yan eh.
Ibang episode yan eh.
Nakita niyo ba yung last na ano ngayon? Nakita niyo?
Poverty porn eh.
Ang alam ko ha, hindi si Elon Musk yung nagpadala sa Mars ha.
Oh, okay.
Let me check my facts.
<laughs>
Poverty porn eh. Naging firmament.
Na-curious ako eh. Eh, napag-usapan niya SpaceX.
Di ba?
Ang alam ko hindi si Elon Musk. NASA. NASA ang Mars rover.
NASA.
Ah, okay.
Kasi may ano yan, may chismis yan. Kasi di ba, ano mo na yung firmament? May chismis yan.
Okay. Oh.
Siyempre yung NASA nga daw, di ba, kalokohan yung nagagagawa.
Oo.
So ang ginawa ni Elon Musk, di ba, yung mga rocket niya, puro patusok.
Oh.
Nakita niyo yung last na launch?
Oo.
Oh.
Pag nung tumama yung ano, sinasabi parang may water lang na tinamaan na parang globe na tinamaan si Elon Musk.
Oo.
So parang demonstration daw yun ni Elon na Inescapable.
Wala talaga.
Oh.
Oo, inescapable.
So, pero maganda yan pag deep dive natin sa ibang topic yan.
next
Next episode.
Next episode.
Mamaya.
Firmament. Firmament and ano, flat earth.
Yan. Yan.
Why not, diba?
Why not? Why not? Oh.
Like, feeling ko kailangan natin na mas mahaba pang ano dyan sa flat earth.
Mm-hmm. Eh yun. So,
going back to poverty porn.
Poverty porn.
Oh.
Oh, yan,
Hindi, binabanggit yung ano, yung nagtatanong, Tulfo. Ang Tulfo ba gumagawa ng gano'n?
Ang problema sa Tulfo, yung mga attorney nila, hindi muna nag-research na bago pasampahin yung
Mm. <laughs> Napansin ko nga yan.
Nagsasakdal, di ba?
Napansin ko yan nung nakaraan, may nagrereklamo. Hindi ko na i-specify kung sino yung nagrereklamo ah.
Oo.
Nagrereklamo yung mga ano, yung mga bata, yung sige na nga, i-specify ko na.
<laughs>
Oo.
Parang may mga artist na nirereklamo nila yung ano nila, yung management nila.
Oo.
Ngayon, yung mga batang mga artist, nagsabi sila ng mga hinaing nila.
Hmm.
Mhm.
Tapos, yung management, nagsalita din.
Mm.
Ngayon yung lawyer, ang sabi lang nung lawyer, sige, babasahin ko yung kontrata.
Hmm.
Sa isip-isip ko, bakit hindi mo muna binasa yung <laughs> mga
Hmm.
Oo.
kontrata?
Yung alam mo yung makapag-content lang, eh, nilabas na yan.
Mm.
So yung mga bata ngayon, pwede silang idemanda na ng ano ba tawag doon? Ng libel or whatever.
Hmm.
Kasi nailabas na.
Yes. Na-expose na yung mga artist.
Eh what if yung nasa kontrata naman talaga yun is just that ayaw na pala nila yung pinirmahan nila.
Oo. Mm.
Mm.
Di yari sila.
And then also, dun sa kabilang side, dun sa management,
Oo.
hindi pa nabasa yung, hindi binasa nung lawyer yung ano, na ano na sila, na-accuse na rin sila.
Na-accuse na, exactly.
Mm.
So parang, hindi nakatulong.
Mm.
<laughs>
Hindi nakatulong sa both sides eh. Parang ganun.
Ewan ko, ano lang naman, sana ano lang yon, sana isolated case lang yun napanood ko na yun. Pero,
Oo. Pero sana ganun, i-review muna. Na pag sumampa ka na doon, if it's really
napakamot talaga ako ng ulo.
Ah.
worthy, then go ahead.
Oo.
But if it's not worthy, makapag-content lang, kawawa yung parehas sa
Hmm.
Oh, sana isolated case lang yun.
partido eh.
Hmm.
Buti sana kung tutulungan yung mga
Parang,
Hmm.
bata. Eh, hindi rin.
ewan ko kung ano na nangyari dun sa kaso.
Oh, we don't know. Pero yun
Mm.
Yun lang.
lang, dapat nag-research ka muna.
Oh.
Di ba? Poverty porn ba?
Yun lang naman ang masasabi ko kasi hindi ko napapanood eh. May poverty porn ba?
Poverty porn ba ang ano?
Parang wala naman.
Wala naman, wala naman.
Oo.
Wala akong nakikita. Yung ang ano lang dun is yung talaga mga tao, chismoso.
Ang nakakatuwa doon sa Tulfo, yung mga ano, yung mga sinusoli. Tapos,
Oo.
Hmm.
'di ba, natutulungan nila na
Uh-huh.
Oo. Hindi, tsaka nakakatawa.
may balik.
Nakakatawa talaga panoorin yung mga tao, yung parang putang ina, ang daming bobo.
Oo. Oo.
May ano ka, sa Tulfo ba yun, yung may nagbalik daw ng malaking pera tas walang ano,
Oo, yung 50 million yata yung mga
Oh, di
tas walang
alahas.
ba?
reward, walang reward?
Oo.
Ay, meron gano'n? Hindi nag-reward?
Oo, yung <chuckles>
Ay,
Well, kung tutuusin, hindi naman talaga compelled na mag-reward.
hindi naman dapat mag-reward, oo.
Oo.
Pero, eh, kapal na rin din ang mukha nung tao na,
<laughs>
Oo.
parang may napanood ako kasi dati, parang nagalit pa siya yung sa cellphone.
Oo. Hmm.
Oo.
Sinoli yung taxi driver yung cellphone niya.
Hmm.
Mm.
Tapos itong si, ano, si yung nakawala nung cellphone niya, may pagka, ano eh, parang, bakit daw hindi kaagad is binigay sa kanya? Eh, galing pa daw ng US yung cellphone niya, ganyan-ganyan.
Hmm. Hmm.
Mm.
Parang napikon si, ano, si Raffy Tulfo, hindi pa siya senator at the time, napikon sa kanya eh.
Hmm.
Sige, <laughs> sige na sir. <laughs> Parang kasalanan pa namin na isinuli yung cellphone eh.
<chuckles>
Oo. Asan yung dyaryo?
<laughs> May pagka-ingrato din yung lalaki na yun eh, no?
Oo. Makikita mo doon sa Tulfo yung ang tao, parang hindi mo alam kung ano nang napasma na ba yung mga utak o ano.
Medyo ano siya, no? Parang yung mga ganyang palabas, ano, or yung mga ganyang,
Iba eh.
Mm.
parang makikita mo yung temperature ng kung ano na ba talaga ang sitwasyon ng Pilipinas.
Mm.
Oo, oo.
Medyo maganda siyang gauge, no?
Mm, mm.
Mm.
<laughs> Tawang-tawa ako dun yung sa lola. Yung <laughs> lola may shota siya.
Oh.
Tapos ano, ganyan, nireklamo ata yung shota o ganyan. Yung lola na, tapos bata yung shota, lalaki. Tapos sinabi ng lola, parang, nagmumutil nga po kami, nakaapat na putok pa nga daw siya, ang sikip daw eh.
Grabe yan.
Sabi niya ganun, yung lalaki, kita mo yung mukha, nawala eh.
<laughs>
Parang nawala sa earth. <laughs>
Balik pa tayo sa poverty porn. Meron ka pa bang <laughs> masasabi dyan sa poverty porn?
Oo.
Poverty porn, hindi porn.
<laughs>
My God.
Tulfo eh.
<laughs>
Pero kilala ko yung ano nagpauso ng poverty porn sa Pilipinas ha.
Hindi, sa akin. Ay, yun. Pag-usapan natin.
Sino?
Oo.
<laughs> Mm.
Kilala namin ni Nomer, tropa namin.
Sino?
Eh, hindi namin pwedeng banggitin yung pangalan.
Mm.
Pero isa rin siyang sikat na creator.
Oh, clue. Blind item.
Isa rin siyang sikat na creator.
Basta creator, mamaya
Blind item.
Kwento mo.
bubulong na lang na.
Alam mo yung buo eh.
Hindi niya sinasadya kasi.
Hindi niya sinasadya.
Ah, okay.
Paano nagsimula ang poverty porn?
Mm.
Ito yan.
Hindi nila sinasadya. Ito 2006 pa to mga
Mm.
Mm.
wala, may tinulungan sila.
Oo.
Tapos binidyohan nila.
Oo.
Na binidyohan lang nila.
Oo. Oo.
Tapos in-upload nila, hindi pa sila creator.
Okay.
Mm.
Tapos ang daming nakapanood.
Mm-hmm.
Siyempre, oo, personal account lang.
Personal page, wala pang page, no? Personal account. Nag-viral.
Nag-viral. Tapos may mga OFW na nagme-message sa
Oo.
Mm.
kanila na naantig yung puso na
Ang daming naantig. Parang, oo, magbigay.
Mm.
nagpapadala sa kanila ngayon.
Oo.
Mm.
Tapos na-realize nila, okay pala to, no?
Mm.
Ang dami natin pera, ganyan-ganyan.
<laughs>
Na parang, di ba? Tapos tinulungan nila. Eh, nagsisi naman to. Dahil itong taong tong kaibigan natin, eh, katakot-takot naman ng pinagbayaran niya talaga.
Mm. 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 Nakarma siya.
Nakarma siya talaga.
Mm.
So,
Although nung na-realize naman niya, tsaka na lang siya naka-recover.
oh, naka-recover naman siya and
Oh.
Mm.
salamat naman. Yun naman na importante doon eh.
Mm. Pero aminado siya na nagkamali talaga siya.
Oo. Oo, aminado siya.
Mm. Mm.
Grabe daw yung kita. As in, ang dami na.
Mm.
Ang kailangan lang naman nila, eh, pauwiin yung tao.
Mm.
Mm.
So, ang laki nung kita.
Kahit nga daw hindi taga Iloilo, gusto nilang pauwiin eh.
Pag gusto nila pauwiin, <laughs> hindi taga Iloilo.
<laughs>
Ganun daw yung kita. Doon nagsimula yung poverty
Mm.
Oh, I
porn.
Mm.
see. So more on ano to, yung mga content creators na naghihingi ng donation for this and this person.
Yes.
Tapos sa kanila na yung pera.
Yes. Binibigyan naman nila.
Oh.
Halimbawa, sinabi, pauwi yung Iloilo.
Mm.
Eh, pinauwi ko na na Iloilo. O the rest,
Mm.
Oh.
Tapos pag uwi sa Iloilo, walang trabaho doon.
binubulsa. Walang trabaho dun.
Bumalik ulit rito.
Ang masabi ko lang, grabe yung karma sa mga ganyan.
Grabe ang
Yung,
Grabe, sa kwento niya.
karma nito nung kaibigan namin.
anong nangyari?
Grabe yung kwento niya.
Grabe.
Anong nangyari sa kanya?
Umabot siya na wala na siya makain.
Wala na siyang makain, ano.
Yung bulaklak, kinakain niya na.
Gano'n na, umabot. Pero ngayon naman, ang Masaya kami ni Nomer dahil okay na okay na okay siya. Ngayon, nakabawi na siya.
At least, nakabawi.
And ano rin siya, sikat siya na creator.
At marami siya natutulungan.
Yes.
At hindi na siya nagpa-poverty porn.
Hindi na siya nagpa-poverty porn. Pero nung kinuwento niya sa amin yun, natatawa kami na, kumbaga looking back, parang nakakatawa.
Kaya na niyang tawanan, ibig kasi nag-heal na siya from it eh. So natatawanan niya na uli ngayon.
Actually, marami nga rin ako nakikita dyan, yung mga online palimos. Tapos nangunguha ng mga videos na nasa ospital na hindi naman sa kanila. Tapos pinopost for donation ganito, whatever ko, nasa ganyan. Grabe, oo nga.
Pero ito sa akin yan eh. Ewan ko kung ano, mababash ata ako dito pag sinabi ko. Pero sa akin, bakit hindi kasi kayo mangarap?
Okay lang
<laughs> Hindi kayo magtrabaho, mag-ano, na parang, kasi ako, parang nakakapagod mag-fundraising para sa'yo.
Pero Bri, ano kasi eh, merong mga taong hindi sila capable na makapag-isip pa ng ganyan or makapangarap.
Okay. Naiintindihan ko naman.
Oo.
Pero, siguro nga, sad, ano, sad but true. Parang ganun. Parang nakakalungkot lang na kung lahat, abundant ang universe eh. Kung lahat tayo mangangarap, kung lahat tayo magiging excited sa buhay, lahat tayo mag-heal, wala namang imposible.
Ah, yeah. Pero, <laughs> hindi yun yung sitwasyon eh.
Pero depende nga sa kapasidad siguro ng utak mo.
<laughs>
Na minsan yun yung nakakalungkot. May mga taong ito lang yung kaya ng kapasidad ng utak nila. May ibang taong ganito. May mga ibang taong ganyan. May, parang ganon. Nakakalungkot lang, sana lang lahat lumawak. Yung utak.
Pero feeling ko, lahat ng mga nangyayari, though gaano man siya, katingin mo ka ganito yung utak nila, malay mo yung move na yun, yun yung magti-trigger para gumanyan yung utak niya.
Yun. Yun. Ang kaso, yung iba hindi.
Diba? <laughs>
Lalong lumiliit. Kasi yun lang yung pinipilit nilang, di ba, how many times na yan? Yung mga sinasabi kong, look at other opportunities. Na sinasabi, hindi, ito lang ang alam kong gawin. Ito lang, ang daming pwedeng gawin na malinis. Kasi gusto mo lang yung pinakamadali. Easy money. Di ba? How many times na, wala eh. Ito lang eh. Pag walk lang ang alam kong gawin. Ito lang ang ano, kikita, dito ko lang mabubuhay yung pamilya ko. Eh, you haven't looked on other opportunities na andyan ang call center. Maliit ang kita. Pero marangal. Pwede ka pang ma-promote. Ang dami ayaw nilang gawin kasi ito yung easy.
Minsan kasi, may mga tao na pag sinabi mo na ito yung dapat mong gawin, hindi nila maiintindihan kasi they need the experience na madapa dun sa situation na yon. Kumbaga, kung tingin mo nadapa na sila, eh kailangan pa lang ng level 2, level 3, level 4 na dapa eh.
Gusto pang malibing eh.
So, diba?
Dun sa ano eh, ganung dapa eh.
Pero some people needs that. Parang yun yung kailangan nila bago nila magets. Diba? So, time will tell.
Yun lang.
<laughs>
Time will tell. <laughs> Good luck.
Let them be. Parang ganon.
Wala, at the end of the day, you can judge, but even if you should not.
Yeah. Hindi naman ako sa nagja-judge. Ha.
<laughs>
Sinasabi ko lang, ang ini-express ko dito, guys, is yung frustration ko lang na nangyayari to. Kasi nakakaawa eh. Yung ibang tao eh. Nakakaawa pag napapakinggan mo na, ano mo, na-absorb mo yung, lalo na ako, na-absorb ko yung energy na putang ina, kawawa.
Well, sabi naman, kung spiritually speaking, it's meant to be that way.
Yeah.
It's meant to be that way kasi sabi nga ni Ravi Zacharias, if he will be given the power of God, sabi niya, if I will have the power of God, I will change a billion things about this world.
It is.
But if I will have His wisdom too, everything shall remain the same. So, ang sinasabi niya, para questionin natin yung ganitong mga pangyayari, is also we are questioning na merong Diyos na hindi in control.
Yeah.
So, I would like to believe that God is in control. So, dun sa mga paghihirap nila, I see it as an opportunity for us to do our good deeds.
Yes.
But when we do our good deeds, hindi na kailangan ipangalandakan. Yun lang siguro.
Yeah.
Diba?
Saka ako, nasa Bible kasi yun eh, na parang may verse dun sa Bible na they are blinded, they cannot hear, their hearts are hardened until that right timing or the divine timing comes na papalambutin ni God yung puso nila, tas dun sila makakakita, dun sila makakarinig.
Sabagay, oo.
So parang feeling ko, yung verse na yun, parang sometimes for you to have like a broken heart or whatever, kailangan mo talagang madapa eh. Para mabasag yung foundation nun eh. So parang feeling ko yun yung kailangan nila.
Tama naman. Ako rin naman matigas ang ulo ko eh. Kailangan ko talagang minsan ma-experience ko bago ko gawin, di ba? Pero kasi ako, pag nangyari na, na ano na, nagigising naman ako. Pero yun nga, hindi lahat nagigising eh. Meron talagang timing na might not be na in this lifetime.
No, divine timing.
Merong next lifetime. Pero the good news is lahat tayo may enlighten and magigising at one way or another. Maganda yung dulo nating lahat.
Yes.
Absolutely.
Yep.
Di ba? Yun lang. So, maraming salamat sa Strictly Clothing, <laughs> kay Doc Jonas Seneca.
Si Doc Jonas Seneca nagalit na galit sa online limos.
Yan, no.
<laughs>
Kasi ang dami rin nag-online limos sa kanya. Tapos sa, ano rin, GK Clothing, salamat din. T-Radio, salamat.
Spirituality.
Yan. Kung gusto niyo ng mga pa-contest at pamigay ni Lamon Queen, yan! Punta kayo sa page natin, Lamon Queen!
<laughs>
<laughs> O, di ba? Huwag na kayo mag-online limo, sumali kayo sa pag-game.
Pero may games, may games.
Yan! Maganda. At least may
Yan.
Oh, oh.
effort. May effort, di ba?
Oh.
Hindi yun nangingi.
<laughs> Yan.
May effort, nag-games. So, yun lang.
Para fun pa, fun pa. Oh.
O, di ba? Fun, mismo.
Us. Also, please feel free to rate, subscribe, and leave a review wherever you listen to your podcasts. That helps others find the show, and we greatly appreciate it. Once again, we thank you for joining us on the Coexist Podcast. We'll catch you in the next episode. And until then, love and light.